Kung may adik sa sugal, meron din adik sa O L A. Hi mga kautang, agree ba kayo sa akin na pwedeng makumpare ang pangungutang sa mga O L A sa addiction sa online sugal? This is just my opinion lang ha, according to my O L A journey lang naman. Sa mga online sugal, easy lang talaga sa simula at patitikimin ka ng easy at malaking panalo, and that would tempt you na tumaya ng mas malaki, hoping manalo ulit ng mas malaki. Ganyan din sa mga O L A, di ba? Masaya at easy lang talaga sa simula. One valid I D lang, basic info, in three or five minutes, may pera ka na. Pero karamihan sa mga O L A ay may mga patibong talaga. Maganda ang offer kaya maiinganyo ka. Yung, yung iba, zero interest pa nga sa first loan. Pero yun pala, malang, maling akala kasi mag-iiba na ang flow sa second loan and forward. And in most cases, nag-iiba na rin ang interest at terms the moment you apply or the moment na ma-release ang pera. Ang sabi na sixty days, ninety days, one twenty days, one eighty days ay nagiging seven or fourteen days na lang. Sa sugal, same scenario. Sa simula lang, panalo. Sa susunod, sunod-sunod na ang talo. But once you try, malaki ang tendency na matrap ka talaga. And for a while, hindi mo makontrol at iikot ang mundo mo sa O L A. Bakit ganon? Sa mga hindi pa aware kasi di pa naka-experience, ganito kasi yan. Pag umapply ka sa isang O L A, magtataka ka na bigla ang dami ng tatawag at magmi-message sa'yo na magpapautang. three to five days bago ang due date, ayan, tatawag at magmi-message na ang O L A na inutangan mo, lalo na pag na-overdue ka kahit one day lang. Para sa katahimikan mo, lalo na at wala ka pang ibabayad, kakaka- kakagat ka doon sa mga offer. At dahil yung ibang O L A, grabe talaga ang harassment pag maningil, may tendency na magpapanik ka. Kaya kahit malaki ang interest na offer, i-grab mo na lang para masolve itong isang naniningil. Yun ang dinidikta ng utak mo kasi nga parang may halong anxiety na dahil sa mga pagmumura ng mga O L A agent. So at that moment, solved na ang isang O L A utang mo. After ilang araw, yung isa naman ang magjuju. At dahil halos kalahati ang interest, hanap ka naman ng ibang O L A para makabayad. Kasi sa very short term at high interest, di ka pa nakalikom ng sapat para ibabayad dito. And since easy transaction nga ang umutang sa mga O L A at ang daming offer, matitempt ka na naman na umutang para ibayad sa isang O L A. Naging habit na at di mo namamalayan, twenty O L As na pala lahat sinalihan mo. Ito na yung tinatawag na tapal-tapal system.
Dahil easy nga at andyan agad, kaya naging parang addiction na ang pag-rely sa kanila every time you need money. At ayan, in prison at iikot na ang buhay mo sa mga OLA. Ganun din naman sa online sugal, di ba? Taya ka dito, taya ka dyan, hoping na makabawi, pero in reality, malululong ka lang at be in that prison also. Yung mga kaibigan ko nga at me myself also, ay naranasan na pag nagkapera lahat papunta na sa mga OLA juice at kulang pa talaga. So ganyan ang flow ng OLA, same sa sugal, sa simula lang talaga okay. In the long run, stress na ang dulot. So sa mga hindi pa nakasubok mangutang sa mga OLA, naku, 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 wag na wag na wag talaga. Wag tayo mangutang kung di man lang matatawag na badly needed o badly needed or emergency purposes. Yung pang shopping lang, pang travel, or may project tayo sa bahay. Huwag talaga kung ayaw nyong magka-anxiety. Kung may kakilala na pautangin pa tayo, doon na lang, skip na lang sa mga OLA. Kasi, pwede pa siguro pakiusapan. Sa mga andito na sa prisuhan ng mga OLA ay mekos-mekos na lang para dahan-dahan tayong makawala. At bago mag-apply, manood muna ng mga reviews para maging aware at di maulit na ma-scam. In my next video, pag-usapan natin ang isang paraan na dapat gawin kung di talaga maiwasan na umutang sa mga OLA. That's it for now and thanks for watching! Till next time here in Utang Queen!